Nais mo pasukin ang Islam, subalit hindi mo alam kung papaano? Napakadali lamang na proseso ng pagpasok sa Islam. Meron tayong tinatawag na shahada o testimony of faith kung saan bibigkasin lamang ng tao na siya ay sumasaksi na walang ibang Diyos na dapat sambahin maliban lamang kay Allah, at siya ay sumasaksi na si Propeta Muhammad ay sugo ni Allah. Ang taos-pusong pagbigkas ng tao sa mga katagang yaon ay siyang magpapapasok sa kanya sa pananampalatayang Islam. At lagi nating tandaan na ang pagpasok natin sa Islam ay kinakailangan na ito ay taos-puso at hindi tayo napipilitan. Mismo ang dakilang tagapaglikha sa malulhating Quran ay nagsabi, La ikraha fid din, walang sapilitan sa relihiyon. Lakum dinukum waliyadin, sa inyo ang inyong pananampalataya at sa amin ang pananampalataya namin. Subalit lagi nating tatandaan ito. Ang sinabi ng dakilang tagapaglikha sa malulhating Quran, Qu anfusakum, iligtas ninyo ang inyong mga sarili. Kung gayon, gawin ninyo ang pagpasok sa pananampalatayang Islam sa nag-iisang dahilan lamang. Ano yon? Upang mailigtas ang inyong mga sarili sa naglalagablab na apoy ng impyerno. Hanggang dito na lamang po at sa susunod, inshallah. Assalamualaikum.